Guys, nandito na naman po tayo sa bahay ng aming lola at lolo para magtanim ng lime para doon sa namatay na dalandan at papalitan natin ito ng tanim na tinatawag dito na lime.
Para sa lilim at hangin na presko, buhay at ginhawa sa ating mundo.
Yung lime ay popular sa atin dahil mula noon ay nakakarinig na tayo ng lime o lime.
Para sa tirahan ng mga halaman at hayop,
Yan ay brand ng isang soft drinks. At ito siguro ang ginagawa na lime na ito at ito ang aking itatanim na isa itong markot.
buhay at ginhawa sa lahat, ang puno ay angkop.
Matagal na ito minarkot ko dito mula sa pinakami na puno sa aming mga orchard.
Di mo makakain ang plastic na bunga, walang preskong hangin,
At ito nga ay aking nabuhay at mga ilang taon na rin ito at siguro ito ay para talaga doon ililipat doon sa puno ng dalandan na namatay. Matanda na na puno ng dalandan at ito nga ay aking ililipat doon dahil sayang naman ito at nakatanim ito sa isang
artificial na dahon, walang samyot bango, ang plastic na sampaguita.
bote ng tubig.
Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon.
Ito ay aking aalisin dito at doon ay ililipat. Pero may mga narinig ako, nalaman ako na ang markot daw ay hindi na tumatanda at maikli lang ang buhay.
Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating.
Pero ano naman kung maikli ang buhay, mas maikli naman ang buhay ng tao kaysa pananim.
Huwag tayo maging makasarili at gahaman.
Siguro kung umabot naman ng fifty years at ang edad mo ngayon ay forty na o kaya fifty years old na rin, siguro naman aabutan mo pa yon.
Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamana rin ng mga ninuno, bilang natin, ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo, ang ating
Bihira na umaabot ng isang daang taon na tao. At ito ang pinaka main, ang main na puno ng lime na pinagkuhaanan ko noon at minarkot ko at ngayon nga ay akin ang ililipat.
panggatong, pagkain at kagamitan. Ang mga puno ang ating inaasahan.
Ito ang pinaka main, main tree na nandito sa amin sa
Huwag hayaan tayo maubusan, magtanim kapalit, lagi paghandaan para sa atin din ito sa kinabukasan.
likuran ng bahay. Bali, ang lime ay mahal kung bibilhin natin sa Kamaynilaan.
Di mo makakain ang plastic na bunga, walang preskong hangin,
Hindi siya tumatamis di tulad ng dalandan, ngunit siyempre iba rin ang lime at bibihira ito sa uh, mga market. At nandito na nga ako sa bakuran ng aming lolo at lola dito sa amin tinatawag na bahay ng mga aming mga ninuno, the ancestral house.
artificial na dahon, walang samyot bango, ang plastic na sampaguita. Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon. Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating. Huwag tayo maging makasarili at gahaman. Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamana rin ng mga Ninuno bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo, ang ating tungkulin.
At ito nga ang puno ng dalandan na matagal na rin at namatay nga ito, at ito ang aking papalitan dito mismo sa mismong tabi niya mismo na puno.
Ang kabundukan ay tirahan ng iba't ibang nilalang, mga hayop, insekto, ibon, ibang halaman, mga puno ang kanilang inaasahan sa pag-iwas ng sobrang init, pagguho ng lupa at kanilang kamatayan.
Makapanghinayang ang dalandan na ito dahil matagal na rin ito mula pa kami pagkabata ay nandito na ito na dalandan, at ewan ko kung bakit namatay ito. Hindi namin alam kung ito'y may salot na merong uod na nakamatay nito o kaya may bumuhos ng asin o kung anumang liquid na maaring makamatay ng puno.
Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon.
At makikita rin dito ang aking tinanim na puno ng malunggay na dalawang puno at nakita ko na buhay na rin.
Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating.
At ito ang itatanim ko na markot at kailangan matanggal ko ito dito sa loob ng pinagtamnan ko ng maayos para maalis yung ugat na hindi siya masisira at para mailagay, maitanim ng maayos para talagang mabuhay.
Huwag tayong maging makasarili at gahaman. Pagbubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamana rin ang mga ninuno bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo, ang ating para sa balanse ng buhay at ekosistema.
At tanggalin ko ito dito sa loob ng plastic bottle. At ito nga, natanggal ko ng maayos na bilog siya at walang na-damage na ugat na may makasama na buo pa, natanggal pa pati ang mga buhangin yung kanyang pinagtamnan.
Ang mga puno't halaman alagaan natin, buhay ng bawat isa panatilihin. Sa kabundukan o kapatagan man, pag-aalaga sa mga puno ang ugaliin. Buhay at kamatayan, nakaugnay sa mga puno.
Pero bago ko itanim at kailangan ko muna ay gapasin at putulin ko yung mga malapit na shrub na tanim dito at tanggalin ko na rin pati ang ugat sa ilalim para makabuelo yung aking ililipat na tanim na lime dito sa malapit sa puno ng dalandan na namatay.
Di ito iniisip ng mga gahaman at ibang tao. Laging sarili lang iniisip at negosyo, kung paano kumita, mapunan, tumubo, kaya umiinit na at nasisira ang hitad sa mundo. Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon. Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating. Huwag tayong maging makasarili at gahaman. Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman.
At masyado talaga matigas at medyo malaki na rin ang ugat ng mga tanim dito na puno, pero meron akong panghukay at kailangan tanggalin talaga ito at putulan muna, putulin ang mga ugat sa ilalim para di makasagabal sa aking ililipat na tanim dito.
Ito'y pamana rin ng mga ninuno bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo, ang ating tungkulin. Para sa lilim at hangin na presko, buhay at ginhawa sa ating mundo. Para sa tirahan ng mga halaman at hayop, Buhay at ginhawa sa lahat, ang puno ay angkop. Di mo makakain ang plastic na bunga, walang preskong hangin, artificial na dahon, walang samyot bango, ang plastic na sampagita. Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon.
Kailangan medyo laliman at lawakan yung hukay para makabelo yung ililipat mo sa ilalim at kung gaano kalaki yung pwesto na pagtatamnan.
Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating. Huwag tayong maging makasarili at gahaman.
Kasi nahugis yung, nahulma yung lupa ng dito sa plastic, plastic bottle na pinagtamnan at kailangan lakihan, mas lakihan doon para diretso na suot ang
Mabubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamana rin ng mga ninuno bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula.
itatanim.
Pag-aalaga sa mundo ang ating tungkulin. Panggatong, pagkain at kagamitan, ang mga puno ang ating inaasahan. Ngunit huwag hayaan tayo maubusan, magtanim kapalit, lagi paghandaan para sa atin din ito sa kinabukasan.
Kailangan ko muna itong hukayin dahil masyadong marami ang ugat ng mga katabi na puno nito. Siyempre, kailangan alisin muna yung mga ibang pananim para maitanim itong lime.
Di mo makakain ang plastic na bunga, walang preskong hangin,
At ito naman yung dalandan na dati na namatay na. Yung dating vlog ko na pinakita ko na di namin maintindihan kung bakit nalanta at namatay ito.
artificial na dahon, walang samyot bango, ang plastic na sampagita.
Maaring meron ding sakit o matanda na itong puno na ito. At ngayon lang talaga halos ito namatay. Di namin alam kung merong sumaboy dito ng chemical o ano kung ano, asin o nilagyan nila ng pampa,
Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon.
isang liquid na nakakamatay o baka isa ring uod na nagpabulok sa o nagpamatay sa ugat nito.
Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating.
At ito namang ipapalit ko ay ang puno ng lime.
Huwag tayo maging makasarili at gahaman.
Yan, no?
Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman.
Related siya, pareho siyang citrus, maasim.
Ito'y pamana rin ng mga ninuno bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula.
Ngunit ang dalandan ay matamis. Pero yung lime naman ay mahal sa mga Maynila. At ito yung ipapalit ko sa puno mismo ng namatay na puno ng dalandan, puno ng lime.
Pag-aalaga sa mundo ang ating tungkulin. Ang kabundukan ay tirahan ng iba't ibang nilalang, mga hayop, kuligsa, ibon, ibang halaman, mga puno ang kanilang inaasahan sa pag-iwas ng sobrang init, pagguho ng lupa at kanilang kamatayan.
Pero bago yun ay alisin ko muna yung mga ugat nito na mga katabi na halaman, malalaking halaman ito para makabuelo.
Magtanim tayo ng mga puno ngayon, aasahan tayo sa darating na panahon.
Tingnan nyo naman ang daming ugat na nahukay. Oh. Ang laki ugat. Hirap talaga ang pagtatanim, hindi madali. At ito medyo malalim na ang hukay.
Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating.
Uh, meron na namang natitira ugat na isa. Aalisin ko pa rin ito. Eh.
Huwag tayong maging makasarili at gahaman.
Pero malalim na sa pag pwede na rin.
Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamana rin ng mga ninuno bilang ganti. Ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo. Ang ating para sa balanse ng buhay at ekosistem. Ang mga puno't halaman alagaan natin. Buhay ng bawat isa panatilihin. Sa kabundukan o kapatagan man, pag-aalaga sa mga puno ang ugaliin. Buhay at kamatayan, nakaugnay sa mga puno. Di ito iniisip ng mga gahaman at ibang tao. Laging sarili lang iniisip at negosyo, kung paano kumita, mapunan, tumubo, kaya umiinit na at nasisira ang hitad sa mundo. Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon.
At ito na nga ay ililipat na natin at isushoot na natin dito sa hukay ang aking itatanim na lime para mabuhay.
Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating.
At kailangan talaga ay bawat puno na namamatay ay palitan natin.
Huwag tayo maging makasarili at gahaman.
Tulad din yan ng tao at mga hayop, kailangan laging merong kapalit
Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman.
dahil para hindi ma-endangered ang isang species na kailangan para sa balansing buhay dito sa atin.
Ito'y pamana rin ng mga ninuno bilang ganti. Ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo ang ating tungkulin.
At kailangan ang mga habitat ay ipagpatuloy at ang mga species ay ipagpatuloy sa bawat uri. At dito mismo sa amin sa Bulusan ay marami ng mga species at mga talagang ex-, masasabing extinct na rin ang mga puno na halos di ko na na nakikita na dati ko nakikita nung ako'y maliit pa na bata.
Para sa lilim at hangin na presko, buhay at ginhawa sa ating mundo.
Marami kung isusulat lahat ang mga puno dito dati na mga nawawala na. Simula sa mga puno na mga nagiging furniture at do, pati doon sa mga nakakain, lalo na yung maaasim na mga puno ay nawala na.
Para sa tirahan ng mga halaman at hayop, buhay at ginhawa sa lahat, ang puno ay angkop.
Marami rin namang napalit na mga dayo na mga dati di, di taga rito na puno na nabuhay, nabubuhay ngayon.
Di mo makakain ang plastic na bunga, walang preskong hangin,
Ngunit sayang naman yung mga matatawag na mga native dito sa amin. At ang lime ay isa sa halimbawa na di dito native na ngayon lang dito unti-unting dumarami. Di tulad ng dalandan na matagal na rin dito ang dalandan sa amin, na tinatawag dito sa amin na mandarin.
artificial na dahon, walang samyot bango, ang plastic na sampagita.
Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon. Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating. Huwag tayong maging makasarili at gahaman. Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamana rin ng mga ninuno, bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula. Pag-aalaga sa mundo, ang ating tungkulin. Panggatong, pagkain at kagamitan, ang mga puno ang ating inaasahan. Ngunit huwag hayaan tayo maubusan, magtanim kapalit, lagi paghandaan para sa atin rin ito sa kinabukasan. Di mo makakain ang plastic na bunga, walang preskong hangin, artificial na dahon, walang samyot bango, ang plastic na sampaguita.
At kahit kauulan lang dito, kailangan diretso dilig na rin dahil may parte ng mga di gaano nababasa ng ulan dahil natatakpan ng mga ibang mas nakakatakip na puno, ah, natatakpan kaya hindi siya gaano natatamaan ng ulan, lalo na kung di gaano kalakasan ang ulan na tumama.
Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon. Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating. Huwag tayong maging makasarili at gahaman. Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamana rin ng mga ninuno, bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula. Pag-aalaga sa mundo, ang ating tungkulin. Ang kabundukan ay tirahan ng iba't ibang